Sugatan ng limang katao sa nangyaring salpukan ng tricycle at motorsiklo sa San Miguel, Pangasinan. Yan at ang iba pang rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Sugatan ng limang sakay ng uh, nagkabangga ang tricycle at motorsiklo sa San Manuel Binalonan Road, Barangay Gisitsor, San Manuel, Pangasinan. Batay sa ulat ni San Manuel Acting Chief of Police Major Christian George David, naganap ang aksidente alas dose kuwarenta y singko ng madaling araw kung saan ang tricycle na minamaniho ng isang singkwenta y singko anyos na lalaking bendor sakay ang dalawang pasaherong pawang mga kabataan ang nabangga sa likuran ng motorsiklo na minamaniho ng labing-walo anyos na binatang estudyante angkas ang twenty-one anyos na kanyang pinsan, at uh, sa investigasyon ay uh, binabagtas ng dalawang sasakyan ng direksyon pakanluran patungong Binalonan. Nang pagsapit sa lugar ng aksidente, biglang lumiko pakaliwa ang tricycle dahilan upang mabangga ito ng motorsiklo sa likuran. Kapwa dinala sa San Manuel Rural Health Unit ang limang sugatan at dahil sa malubha ang lagay ng angkas sa motorsiklo, inilipat agad ito sa paggamutan sa Urdaneta City na patuloy pang nilalapatan ng lunas ng mga doktor. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo Aris thirty-eight, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Arestado ang isang high-value individual at isang street-level individual sa isinagawang drug buy-bust operation ng uh, City Drug Enforcement Unit uh, ng Bacolod City Police Office sa Purok Kabuhi, Barangay ten, uh, lungsod ng uh, Bacolod. Ang uh, suspect uh, na nahuli at na-recover ang one hundred ten uh, grams na more or less seven hundred forty-eight thousand pesos ng uh, illegal na droga, kinilala na si alias Yang, singkwenta y seis anyos, at alias uh, Patrick, trenta y siyete anyos, pawang residente ng nasabing lugar. Ayon kay Police Lieutenant Richard Ligada, Assistant Chief ng City Drug Enforcement Unit, matagal na umano'y sinubaybayan ang illegal na gawain ng mga suspect. Sa ngayon, ang mga suspect detenado sa Police Station two ng Bacolod City Police Office at maharap sa kaukulang kaso. Para sa M B C T V Network News, ito si R H forty-six Rex Cantong para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nag-anunsyo ang Department of Social Welfare and Development Region eleven na magpapatupad ito ng milk feeding program depende sa available na pondo upang higit pang mapabuti ang nutrisyon ng mga kabataan sa rehiyon bilang dagdag sa kasalukuyang feeding programs ng ahensya. Target na makinabang sa programang ito ang mga bata mula sa Jose Abad Santos at Santa Maria sa Davao Occidental, Laak sa Davao de Oro at Mati City sa Davao Oriental. Nito mga nagdaang buwan, iniulat ng D S W D eleven na ang Talaingod, Davao del Norte ang may pinakataas na bilang ng underweight na mga bata sa buong rehiyon. Tinatayang mahigit seven hundred na bata mula sa nasabing munisipalidad Ang itinuturing na kulang sa nutrisyon base sa one hundred twenty day Supplemental Feeding Program ng D S W D. Ayon kay Christine Tabor, nutritionist dietitian ng D S W D eleven, kabilang din sa may kaparehong suliranin ang Jose Abad Santos na sinundan ng Santa Maria, Mati City, Laak at Buhangin na may kabuuhang five hundred twelve na batang may problema sa nutrisyon. Sa kabila nito, iniulat ng D S W D na may positibong pagbabago sa mga bata sa pamamagitan ng patuloy na supplementary feeding program sa thirteen thousand three hundred thirty na bata na sumailalim sa assessment, three hundred sixty-nine ang nakitaan ng pabuti sa kanilang nutritional status. Hinikayat ng ahensya ang mga lokal na pamahalaan na mas palakasin ang suporta sa mga programang pangnutrisyon upang matiyak na tuloy-tuloy ang pag-angat ng kalusugan ng mga kabataan sa Rehiyon onse. Para sa M B C T V Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.